Sakit, nasabi na lang ko sa ko, kung mamamatay mo siya, mamatay na ako para hindi ako partis ng pagod, tsaka nahihirapan ako maray.
Mahirapan.
Kaya kung mamamatay, gusto ko mamatay na. At kung ganito man sa patagalin, kung palagi akong nagtitis ng hirap, eh para man sanang, ano, kaya, sabi ko, pero sawa naman hindi siguro, ayaw pa naman.
Ha?
Hapon po, sige po ang masayang masaya siya, sige ang kwento niya.
Oh.
Nung umaga po, nung umaga pa lang sabi niya, ay ako ay, ayoko po anyang mamatay at talaga anyang ako ay mahaba pa niya ang buhay ko.
Yung bahay ni Tatay Johnny. Oh, malungkot na. Wala na si Tatay Johnny. Wala pa yung mga labi rito ni Tatay Johnny. Pero ang dinig ko doon sa mga kapitbahay eh, dito raw dadalhin para dito daw iburol. Lungkot yung aso ni Tatay Johnny. Wala na, iniwan ni Tatay Johnny yung kanyang bahay dito. Tayo kinamulong. Good morning, Mulong. Oh, hello. Oh, thank you. Oh, ganda na yung balkon nyo, ah. Oh, sarap ng maupo dito, ano?
Mm.
Mahangin.
Naglaba po.
Naglaba. Hello, kumusta? Bless. Oh, asan yung isa, yung makulit?
Ayan po, nagaling pa lang
<laughs>
Ang galing-galing
po.
Oh, ah, nagaling pa lang.
pa lang po. Po,
Mm.
Oh, tinapay, bigyan mo tinapay sila.
po pa nga po.
Oh, dali, ma maula, ma ano yung mahulog yung tinapay.
Galing-galing pa lang.
Oh.
Nagaling pa lang po kami sa trangkaso.
Ah, mga nagkasakit kayo.
Mhm.
Ubus-ubusan baga po.
Naubos, anak ko. Usong-uso yan. Ako nga, ibalik-balik.
Grabe.
Uso ngayon ang sakit. Uso ngayon ang trangkaso dahil sa panahon natin.
Mm.
O eh, pagising ko ng umaga, nalungkot ako doon sa message na natanggap ko sa isang kapitbahay nyo rito na si Tay Johnny daw eh uh, namatay na, pero naisugod pa raw to ng ospital.
Mm. Oo. Nagpano. Oo, nagdala pa po.
Opo.
Nadala pa ng ospital. Pero ang problema natin ngayon, hindi pa mailabas ng morgue. Problema natin dito, Mulong, no?
Opo.
Rochelle, kung paano natin mailalabas sa ospital, sa morgue.
Opo, yung mga kapitbahay naman po namin dito ay walang-wala naman po talaga kami maitulong kung
Mm. Wala rin ma'am.
Kaya,
paano po mailabas po namin si Tatay Johnny.
Tatay Johnny, ano?
Opo.
So talaga, alam naman natin yun, no? Yung mga kapitbahay nyo rito, tulad ninyo, mababait naman. Kaya lang talaga, gustuhin man ninyong
Mm. Tumulong kaso
Tumulong po, ay
tumulong,
wala man po.
wala naman po talaga kaming ano.
oo. Katulad niyan, kagagaling nyo pa lang sa sakit, no?
Opo.
So si Tatay Johnny, nasa morgue pa ng ospital.
Hmm.
Opo.
So kung paano natin siya mailalabas para madala rito, para dito, dalhin pala dito, dito sa, sa, sa dito mismo ang burol o paano?
Doon po sa kapitbahay po na halos po yung tinuturing na din po niyang anak. Doon sa kapitbahay niya na talaga pong at napakabait naman pong maigi nung kay Tatay Johnny rin.
Ah, ah okay.
At kung dito naman po talaga ibuburol, eh wala naman po
Oo.
Wala man po magto-aasikaso.
mag-aasikaso, iba.
Okay.
Kaya doon na lang daw po sa kapitbahay.
Okay. Oo, talaga ah.
Opo.
So itong kapitbahay na to, mabait kay mabait si Tatay Johnny nung nabubuhay pa,
Opo.
Hmm.
parang tinuring na nilang tatay.
Halos po tinu- Opo.
Hmm.
So, ang gusto nung kapitbahay na yon, doon na lang sa kanila.
Doon na lang daw po sa kanya.
Kasi kung dito nga naman,
Wala naman po talaga ibang mag-aasikaso.
walang mag-aasikaso, ano, kayo naman.
Kami naman po, kagagaling lang naman po rin sa sakit.
Sa sakit.
O kayo nga kagaling na sa sakit.
Opo.
So yun ang, di mas maganda, ano,
Yeah. Opo.
Hmm.
kahit paano ay may mag-aasikaso kay Tatay
Opo.
Tatay Johnny.
Willie, ah, kay Tatay, sorry po, Tatay Johnny, no?
Johnny po. Johnny. <laughs>
Opo. Nag-volunteer po yung...
Nag-volunteer naman. Okay. So, very good, ano?
Opo.
Okay, so yun ang uh, tulong nung, so ang mangyayari, uh, tulong-tulong na lang, ano?
Opo, tulong-tulong na lang.
Hmm.
Mm. So, anong, anong plano ng mga kapitbahay nyo rito, Mulong?
Eh, sa ngayon po talaga, may gustuin po naman namin tumulong ay hindi naman po kami makapaghanap buhay ngayon, makapangisda at malakas po ang ang dagat. Ay ang pinoproblema po namin ngayon ay yung mga bayarin po sa ospital, kung paano po makakalabas din si Tatay Johnny, sa pagpa-embalsamar po, lahat sa lahat pong gastusin.
Pabili pa ng kabaong.
Hmm.
Opo, pambili pa po ng kabao.
Yung sir, siguro.
Yung ano pa po, service pa po, pag ano rito, pagdala po rito.
Oo. Oo. Oo.
Yun po ang talagang pangunahing problema po namin para po madala naman po ito sa Tatay Johnny.
Mga anak mo, Rochelle.
Ano yun niya?
Ha?
Ayaw daw po.
Ah, ayaw mga ano pa.
Matapsi pa po ang bibig.
Masapsi pa po ano.
Yung panlasa nila.
Hmm, mapait pa po.
Oo, ganun ang mga bata.
Kasi po,
Oy.
Nilibing alin po namin
ito nga po, bigla nga pong payat.
Kaya pala ito ay ano. Oo, nagpayat nga si Taburnok.
Aldi.
Opo, pumayat na po.
Si Alvin.
Ay, pumayat po at gawa po ng ano.
Oo. Ilang araw kayo mga may sakit?
Mahigit din pong isang linggo.
Isang linggo.
Opo, isang semana po.
Naku, Diyos ko po. So, hindi kayo nakapaghanap buhay.
Hindi nga po.
Ay, nako. So, balik tayo doon kay Tatay Johnny.
Sumana po na. Opo.
Anong, anong naging sakit ba ni Tatay Johnny? Yung dating niyang sakit?
Hindi.
Dati raw po.
Asma?
Hindi po.
Tapos para pong appendix daw po.
Ah.
Dito po kasi may pumutok
May
Ah, may
dito.
pumutok na daw po sa tagiliran.
pumutok.
Um, yun po ang kinamatay niya.
Pag-check up.
Ah, okay.
Dito. Sa may tagiliran. Pero kung naagapan daw po yun, operahan, ma-recover.
Ah, okay.
Ay kaso nahuli na po.
Ah, yun ang, yun ang kanyang kinamatay.
Opo. Acute na daw po.
Pumutok yung kanyang appendix.
Opo.
Acute appendix na.
Opo daw.
Pumutok na.
Umano daw po, pumutok daw.
Ah. So, bali, ang nangyari, dito na siya inatake sa bahay niya.
Mm, mm, kahapon po.
Nung, nung ano po,
Ha, kahapon.
Mm, sige na po ang sopa.
hapon po, nagsabi po sa akin.
Oh.
Sabi po sa akin ay ang sakit daw ng tiyan niya.
Masakit daw po yung tagiliran niya.
Eh, sabi ko, nagpapahanap po sa akin ng gamot.
Oo.
Eh sabi ko, di ko lang po kako alam kung ano ang tunay mong sakit.
Oo.
Di, opo.
So, mahirap naman kung anong i-apply na gamot, di nyo naman
Mm, gamot
Adi po ano, adi po, maging kako si Ate Mar, ay, ano,
alam yung sakit. Oh.
Masakit daw po yung ganyan niya.
ay, masakit daw po talaga.
Hindi siya makalakad.
Ay, dinala lang po agad sa ospital, sinugod po sa ospital.
Alas dose daw po nang namatay kagabi.
Oh, so ilang oras lang sa ospital?
Alas nuwebe daw po dinala sa ospital. Na, nalaman nga daw po ng doktor na may, mm, may pumisa na.
Acute na.
Pumutok na daw po.
Na parang nalason yung katawan.
So alas nuwebe ng alas nuwebe ng gabi dinala.
Mhm.
Alas dose namatay.
Oh.
Sa
Three hours lang.
Ilang ilang taon na ba si Tatay Johnny?
otsenta na daw po siya.
eighty na?
Opo. Panganay po kay Tata Tommy na. Si Tata Tommy seventy-five na.
Si Tay Tomas seventy-five, panganay kay mga limang taon, ano?
Limang, limang taon po ang pang, mm,
Pero alam mo si Tay Johnny, kung walang sakit na gano'n, malakas pa siya doon, eh, no?
malas, malakas po.
May mga, di ba yung mga tanim pa siya doon sa dating bahay niya, no?
Ay, opo. Opo.
May mga tanim pa siya doon.
Yung mga gulayin na maa.
Mga gulayin. O, si Tatay Johnny ba, wala talaga ditong mga kamag-anak?
Ang alam ko po, wala.
Ha?
Wala po.
At least may mga kamabait siyang kapitbahay tulad ninyo, ano?
Mm.
Na dumadamay naman sa kanya, ano?
Opo.
Ha? So, ang magiging problema na lang natin ngayon,
Po talagang gastusin po talaga kayo.
yung uh, gastusin sa kung paano natin siya mailalabas ng
Pag
Opo.
morgue, then uh, yung sa pagpapalibing, no?
Yung, opo. Yun po ang pangunahing gastusin po talaga.
Mm. Pero, di, pero alam mo, Mulong, naalala ko nung bata pa ako, yung mga nasa barangay, yung mga mahihirap lang na tulad natin, pag namamatay, minsan di na dumadaan sa punerarya, iba ginagawa na lang ng kabaong na kahoy.
Dahil mabait naman po talaga yun. Yun nga po yung alam ko din dati.
O, di ba?
Opo. Si tatay po nung mamatay, ganun lang.
Ganun eh, ginawa ng, ginagawan lang eh, no?
Oh.
May alam ka ba ditong ganun, tagagawa niyan?
Si tatay. Ay, di ko po alam yan mga gagawa.
Wala ka nang alam niyan?
Wala po.
Kasi iba rin ang paggawa niyan eh, ano?
Ang nagagawa po niyan ay sa labo.
Iba rin po.
Ay, malayo.
Ang alam ko po niyan gawaan. Pero pag dito ay wala.
Wala ano? Okay.
May mga size lang pati po yung paggagawa niya.
Kaya nga, kaya nga. Parang, parang hinang-hina pa yung anak, anak mong panganay, oh.
Siya rin po yan. Mga isang semana nga pong may mga sakit.
Us Usong-uso ang masakit nga. Di wala kayong ano ngayon, walang konsumo.
Wala nga po. <laughs> Talaga po ano lang, tama lang muna sa panghingi-hingi muna po.
Oo. Ay, kumusta naman yung bangka mo?
Okay man po namin sa
Ngayon po, okay naman.
Lumil...
sabangan. Ay,
Nali, li, na, di, lumilitaw pa naman sa dagat.
Inahon ko po at para po hindi
Ah,
malakas pa po.
maano.
ha?
Malakas pa po ang dagat.
Malakas pa. Kailan yan pwedeng ano?
Ano naman po, yung buwan na naman po ng
Mayo.
July po.
Uy, matagal pa.
Simula po July. O nga po.
Mm.
Imagine ngayon, January, February, March, April, May, June. Pa, halos five months pa
Limang buwan pa po.
Opo.
bago kayo magkahanap buhay na maayos-ayos sa dagat.
Opo.
Tagal pala malong.
Maigi na lang daw po yung
Seasoning lang naman po talaga rin ang pag paghuhuli po.
Seasoning talaga panghuli ng isda ano sa dagat.
Opo.
Kaya kinakailangan yung mga mangingisda sa panahon na hindi kayo pwede sa dagat, dapat meron kayong alternative na hanap buhay, no?
Opo.
Alternatibong hanap buhay. Di ba dati gumagawa naman kayo ng ano?
mm.
Nung pawid?
Ay kaso nga po yung nagaling pa lang po sa sakit.
Ah.
Nagawa-gawa nga po nung nakaraan, nung hindi pa po ako din nagkakasarakit ay inabot nga po ng mga sakit kaya po nagpahinga na naman.
Oo. Problema niyan yung kikitain nyo ron sa paggawa ng pawid. Pag may sakit kayo, pambili ng gamot.
Mm, kulang pa po.
Instead na maibili na sana ng pagkain nyo, no?
Mm po.
Isang tinulungan natin dito, yung nagpasama ba ako sa'yo noon?
Opo, si Tata Fredo po.
Yung si Tata Fredo, patay na rin daw?
Patay na rin po. Kalilibing lang po nung Biyernes.
Oo, hindi ko nabalikan yun.
Siya nga po.
Kasi ang hirap puntahan yung lugar niya.
Ay talaga pong napakahirap.
Matawid pang Taysan.
Buti sinamahan mo ako noon.
<laughs> Po. Ay
So hindi ko nabalikan yun. Anong sakit niya?
yung pong dati pong sakit niya na
T B.
T B yata yun eh.
T B yata po.
Opo, T B.
So wala na rin pala.
Wala na rin, kalilibing lang po nung Biyernes. Tapos sumunod naman po, nawala naman din po
Si Lolo
So
si Tatay Johnny nung
Johnny.
isang linggo pagkaranang mailibing yun si tatay.
Sabado. Wala pa po.
Isa,
Wala pa po. Ngayon lang pong Bernis nilibing.
Kinaumagahan lang po. Ngayon lang po.
ah, nga, ganun ba? Suno,
Ngayon lang po.
Nung
magkasunod ang araw, magkaibigan.
Sunudan lang po, opo.
pitsa singko po ng
O yung mag-best friend yun.
Ay magkaibigan nga po sila ay. Opo.
kaya nagsama.
Actually, kaya ako narating yon kasi nakiusap sa akin si Tatay Johnny. Natulungan ko man daw yung kaibigan niya.
Opo, si Tata Fredo po.
Si Tata Fredo. So pinuntahan ko. Kasama ka nga, di ba?
Opo.
Nagpasama ako sa'yo kasi ang hirap ng pumunta sa lugar na yon. Nahirapan ako. But <laughs> yung pala, patay na rin.
Siya po. Opo, kasunudan po.
So halos, halos dalawang araw lang ang pagitan.
<clears throat> Isa lang po. Halos isa lang din po.
Ha? Isang, ay oo
Kahapon lang po, pitsa sais.
Kahapon lang po.
nga. Beer, oo nga ano.
So magkasunudan yung magkaibigan.
Opo.
Magkasunudan si Tatay Fredo at si Tatay
Saka si Tatay Johnny.
Tatay Johnny po.
Johnny.
Sunudan po sila.
Oo.
Ay barkada ko rin po yun si Tatay, Tatay Fredo ay may nagkataon lang pong may sakit din naman po ako, di naman lang po ako nakapunta.
Oo. Mm-mm.
At may sakit nga po. Gustuhin ko man na pumunta, hindi ako nakapunta at may sakit din po.
May sakit. So yan ang problema natin dito, Mulong and Rochelle.
Opo.
And then itong bahay, paanong ano kayang maganda rito ano sa bahay ni Tatay uh, Tatay Johnny? Tama lang ano, sinabi sa inyo si Tatay Johnny bago siya mamatay.
Wala man.
Kahapon po, sige po ang masayang masaya siya, sige ang kwento niya.
Ha? Oo.
Ayaw pa daw po niyang mamatay.
Nung umaga po, nung umaga pa lang sabi niya, ay ako anya, ayoko po anyang mamatay at talaga anyang ako ay mahaba pa niya ang buhay ko.
<laughs> Balasik pa.
Sabi niya ganun. Tapos sige po siyang gala diyan, kung saan ang gala niya.
Masaya po siya kahapon.
Sige ang bati niya kahit sino niya makita, binabati niya. Magang-maga nga, papunta rito sila nanay. At titingnan din po kami at kami may mga sakit.
No, may sakit.
Sabi ay, good morning anya.
Masaya po siya kahapon.
Hmm, masaya po siya kahapon nung umaga.
So,
Tapos
Sige, sige ang bati.
so napansin niyo na ibang Johnny, ibang
nung
Siya po, opo
Tatay Johnny.
nung alas dose na po, makain na.
talaga po siyang masaya. Tapos,
Ha?
Nung alas dose na daw po makain na, naramdaman na niya yun.
Oo. So kahapon, kahapon napansin niyo ibang Tatay Johnny.
Nagbigla.
ay talaga pong sobrang saya niya. Tapos halos lahat-lahatan po ito, halos siguro ng kabahayan na ikot ng kalalakad nung
Masaya po siya kahapon.
Inisa-isa niyo kapitbahay niya.
umaga. Nung umaga.
Ah.
Siya po, kagala niya. Hanggang tingin-tingin siya.
Oh.
Tapos kung sino makita niya, binabati niya.
Binabati. Dati isnabero yun eh.
Siya nga po, nagtaka rin po ako no. Pero ano ko lang din po, sabi
Nagbait siya kahapon.
Oh.
ko ay para ka kung ano lang naman to, kung ano lang.
Baka nagbabago lang.
<laughs>
Oh. So kahapon napansin niyo ibang Tatay Johnny.
Ay talaga pong ano siya, sobrang ano niya.
Inisa-isa yung mga kapitbahay niya, binabati niya.
Mhm.
Masayang masaya.
Masaya po siya. Kaya nga po minsan nalungkot nga din po ako at pag nakain nga po kami, sabay-sabay po kami pag
Ano po,
Oo.
nakarain lagi.
kain na tayo.
Oh, punta dito.
Siya po, pag naandito po siya, nung andito pa po siya, basta po kami kumain, ah, sabi na kami, kain na po tayo. Sabay po kami nakain lagi.
Oo, sumasabay sa inyo.
Um po, lagi po sarabay kami nakain. Kaya nga po, pagsabing pagkamaga, pagsabing gano'n lang nga po, na, nabigla nga rin po ako, di nga po ako makapaniwala na gano'n na nangyari.
Hmm. Parang tatay niyo na rin yun eh, ano.
Ay, opo.
Hmm.
Basta pong huli nung bati sa amin, Madi, makain na tayo.
Ano, ano, ano? Ano, ano?
Kahapon.
Oo.
<laughs> Makain na tayo.
Yun nabati niya.
Tapos nung hapon nga po, sabi na siyang masakit na daw yung ganyan niya, di na siya nakakalakad.
Ah, okay.
Nagparasusuka na po siya kahapon.
Ah, nagparasusuka na. So pagka magtatanghali na,
Yun nga po naramdaman
Matamlay na po ang
sumakit na yung
niya.
katawan niya.
tagiliran niya, nagsusuka na.
Opo.
Mm.
Yun po yung naramdaman namin.
So yung mga kapitbahay nyo rito, sinugod na siya sa ospital.
Opo.
Okay.
Nirektuhan ko na rin eh. May mga resita po ng ano dyan na ano mga ano, damo. Eh, sige lang.
Uso ngayon sa mga bata yung ubo, sipon.
Grabe po talaga.
Grabe pa naman po ang trangkaso.
Grabe pati po baga ang trangkaso minsan pag naano ang trangkaso talagang halos ubos ang isang pamilya.
Kaya nga, kaya nga, kaya nga.
Grabe.
Kaya nagbubuklat ka dyan sa tinapay. Ah.
Iyan. Nalulungkot rin po kami, Kuya Efren, dahil wala na po si Tatay Johnny. Tinuring na, tinuring ko na rin po sila. Siya po na magulang bilang ama po dahil siya po yung nakatatanda sa amin. Saka pati po, halos po lagi po magkasabay po kami pagkakain po ni Tatay Johnny. Kaya po talaga po sobra po nakakalungkot.
Kaya nalulungkot ang bahay ni Tatay John.
Hmm.
Ay,
Wala.
Sabi mo, Rochelle?
nakakalungkot nga po at wala na. Malungkot na ang bahay ni Tatay Johnny.
Hmm.
Kaya po dinabingan na lang namin ng trapal.
Ano, ano?
Dinabingan na lang po namin ng trapal.
Ah, nilagyan nyo ng trapal.
Trapal po at para di namin makita ang malungkot na bahay ni Tatay.
Ah, para hindi nyo makita yung bahay ni Tatay Johnny.
Mm-hmm.
Nalulungkot ka. Nalulungkot kayo. Kaya pala meron na ditong trapal, oh. Para hindi daw nila makita yung bahay ni Tatay Johnny. Ayun, so nalulungkot itong si Mulong and uh, Rochelle.
Mm.
Kasi po minsan, kanina lang nga po, kala ko po na andyan pa po siya kaninang umaga.
Oh.
Dahil po pag magang-maga po, sanay na sanay po kami dalawa na pag hindi po siya ang nauna nasabi sa akin, kape tayo! Pag hindi po siya, ako po ang nauna sa kanyang nasabi sa kanyang ganun.
Nga po ay. Mis, minsan po pag hindi ako makakabili ng kape, nato niya, padi, magtimpla ka muna dito at di nakabili si Madi ng kape.
Mm. Ngayon.
Bigayan lang po kami lagi dito kung sino po ang meron.
Ngayon wala nang sisigaw sa inyo ng kape tayo.
Wala na po.
Malungkot na ang bahay niya.
Ha?
Malungkot na ang bahay niya.
Malungkot na.
Ikaw.
Wala nang matawag na, oh Mari, kain na, kakain tayo.
Ano, ano, ano? Hmm, wala nang magsisigaw na kain tayo.
Wala na po. Mm-hmm.
Wala na po.
Ah.
Wala na. Nagpahinga na.
Maliit nga itong lugar na to kung dito ang lamay ni Tatay Johnny. Kaya yung isang kapitbahay nila, nagpresenta doon daw sa bahay niyang lamay.
Magkatulog mo ka.
Nagluto naman siya, o ano? Ha?
Ano po, nagluto po si Ate Jan. Ay, meron pa nga po.
Ay, may, ay, natutong yung kanin ni Tatay Johnny.
Natutong nga po.
Kanin kahapon.
Nagsaing nga po yung kahapon pa.
Oo, hindi niya nakain.
Ano po, eh, nag...
Kasi nga tanghali, inatake na siya.
Inatake na po siya ng sakit.
Nagkasalamat na.
Mm.
Nagsaing pa nga pala po yung kahapon.
Ah, nagkain pa bago dinala sa ospital.
Ano po, siya po. Pagkakain po.
Okay. Ito yung bahay niya. Hindi natin kung sinong matitira dito. Ano? Ayan. Kung kailan maganda na yung bahay ni Tatay Johnny, ano? Komportable na dito yung matanda, ano? Dito siya lagi nakaupo. Dito nakaupo, dito nakadungaw sa bintana na to, ano?
Ano po.
Ayan, din yung madalas si Tatay Johnny. Silipin nga natin yung kwarto niya. Mulong.
Hindi po.
Si Mulong ang nagawa nito eh. Ayun, yung higaan ni Tatay Johnny. Ayun. Okay na sana yung higaan ni Tatay Johnny, ano?
Ano po.
Komportableng komportable siya rito sa higaan niya, oh. Yan, iniwan na ni Tatay Johnny yung bahay niya. Nagtanim siya.
Opo, tumanim nga din po siya rito ng gabi.
Oo. Ito kasi sa pangarap niya, nung sa akin, sabi niya, gagawin yung balkon dito.
Opo.
Dito sa may lugar na ito, parang maliit na balkon, ano?
Opo.
Pero hindi na natupad. Siyempre, hanggang dito na lang, no?
Opo.
Ganyan na lang ang pangarap.
Hanggang doon na lang yung uh, libro ni Tatay Johnny.
Nga po.
Isinara na
Sumara na ang
ngayong uh, twenty twenty-four. Oh, ganun talaga ang buhay ng tao, Rochelle, ano?
Hiram lang, hindi naman sa atin.
Oh, hindi naman sa atin ang buhay, hiram lang natin yon. Binawi na sa kanya. Ganun talaga, ano? Ingat-ingat kayo, ha? At uh, may lagnat mga anak mo, buti magagaling na Mulong, ano?
ano-ano man na po ito.
Hmm?
Ay, kain man na po kahit paunti-unti.
Hmm. Pero may mga gamot naman na.
Meron man po. Meron na pong doktor ng libre.
Ah, sa health center.
Opo.
Ay, meron naman talaga. Sa mga lagnat sipon, meron naman sa health center niyan eh.
Mm.
Okay. O, una muna ako, Mulong ha. Babalik ako.
Opo.
Tingnan ko doon sa morgue ng ospital kung paano tayo makakatulong, ano.
Opo.
At uh, para madala dito ang mga labi ni Tatay Johnny para sa damay, ano.
Opo.
Tapos makakasama pa natin ng ilang gabi si Tatay Johnny, ano. O, alis na ako, ha.
Hindi po.
Ingat kayo, ha. Ingat kayo.
Salamat po.
O, bye-bye na, bye-bye na.
Bye. Babay na.
Bye-bye.
Ganyan, wag na babay.
Wala, mahina ang buhay nung yung makulit, may sakit.
Okay, nagbababa yung bunso.